Ayan mga kapochi, so kung babaybayin po niyo yan, ganyan po kataas. Ganyan po kataas po rito sa zipline po rito sa Cloud nine, dito po sa Hulugang Taktak Antipolo. Ayan, so guys, nakakakaba, no, nakakatakot. <clears throat> Yung guys, yung pinakataas. Ayun. Yun guys, yung pinakataas guys. <clears throat> So dito kayo sa may baba manggagaling. Ayan. Na kung saan po, no? Uh, <laughs> mararating niyo po yung pinakataas. Grabe na kaba, no? Ayan po. So challenge po yan sa aking mga anak. Uh, itatry daw po nila. Ayan. Ayan po. Then ayun po yung yung umaandar na yon, no? Yun naman po yung uh, parang car, no? Parang uh, upuan, no? So sasakyan mo siya paba, patawid po, no, doon sa kabilang area po. Ayan, dito po magsisimula yung entrance, no? Dito po magmumula. Then pagka nakapagbayad na ho yan, yan, <laughs> saka po magbabaypay po dito. Yan, patungo dun sa taas. So, papunta ho dun sa pinakataas po. Ayan, so <laughs> nakakaba dahil gumagalaw. Pag gumalaw po yung isa, yes, sigurado pong gagalaw din. Pero matibay po yan, no, mga kapochi, no? Super, super uh, strong po no ano yan, mga cable po niyan. No, at the same time, dito po may hanging uh, bridge din na kung saan po puno ng halaman. Ayan. <laughs> Nakakalula po. Ayan. <laughs> So napakaganda rito guys. Tama-tama lang po yung panahon, hindi po mainit. Malilim lang po. <clears throat> Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, ayun na may paparating po.
Ayun guys, may papaakyat na may sakay po. Ayun. Ah, kita nyo guys? Ah, ayun po, oh, nakahang. So nakakakaba rin dyan dahil unang-una po yung, yung taas, no, ma-, masyado po mataas mga kapochi, no? So talagang paakyat po hanggang makarating po sa dulo. Yan, no? So very, ah, exciting mga kapochi dahil, ah, unang-una po na experience namin dito sa Cloud nine, dito sa Hinulugang Taktak po rito sa Antipolo City. So day after po ng aming gathering, so pumasyal po kami rito mag-anak para makita rin po namin yung kagandahan. Ayan, no? So marami na po guys, no? Marami na pong maakyat. Ayan. So nakakatuwa dahil yung iba po tumitili, no? Sumisigaw. Yes, sige po mga Potchie, uh, punta po tayo dito sa taas, medyo mainit na po ng konti. <clears throat>
Tira po tayo, patuloy po sa taas.
Ayan, dito po ako tayo sa mismo, mismo pinakataas.
Ano natin ay?